Nandito kami ngayon sa Tagaytay Market. Tagaytay Market. Ayan. Oh, ang daming pang ano, bulalo. Kailangan nga mga bulalo taon ba?
Yung bulalo.
Talagang pag Tagaytay, no?
Vlog mo, vlog mo yan.
Mm. Magkano po ang kilo nito?
one fifty po sa pisngi, pa dito one hundred po sa balat katawan.
Ah, mura lang, no? Ayun po, itong bulaklak ba yan? Ano ba yan?
Ito po. Bulaklak.
Magkano?
two fifty po.
fifty, ah. Parang mura lang. Diyan kami kakain sa Mahogany Market pala to. Yeah, Mahogany Market. Dito sa Tagaytay. Ah! Talaga namang pugad ng pugad ng bulalo. Hey! Mura lang sa ang kilo. Sakit tayo. Ay, sayang, hindi ko nagawa ng rooms. Second floor, puro kainan. So, mag-expect tayo na puro bulalo. Ano? Pag-akyat mo pa lang ng hagdan, oh. Oh, sing sarap niya. <laughs> Bango? Siyempre kasama ko ang mga, yan. <laughs> Office mate ko. Bango, amoy pa lang, bango na. Sa isang haba, sila puro kainan. Ikaw na lang ang pipili. Para-parehas daw sila ng tinda. Para-parehas. Parehas. Sana yung pinupuntahan mo dito. <laughs> Yan, grabe. Ganyan sila. Alokin ka. Gusto yung sa baba.
Kagandahan po ng lagayan ng sauce.
Ayan.
Diba?
Ito po yan. Sige, kain kami. Sa napili namin, and the winner is Alegre's Canteen. Subok mo na. Subok.
Walang lomi. Walang
Wow! Ano po yan, mga
Lalo tawili. Tawilis, crablet, bacon, tapos ito chicharong bulaklak.
charong bulaklak, tawilis, crab, hipon, bulalo.
Ito bagnet. Bagnet.
Siyempre, di mawalang bulalo. Bulalo town nga eh.
Isang chicharong bulaklak, isang crablet, isang tawilis.
Masarap yun. Ano ba yung crablet?
Magkano pong mga per serving yan?
two fifty po. Yung bulaklak, two eighty. two fifty yung tawilis, opo.
Tapos the rest is two fifty.
Tawilis crablet.
two fifty.
Slice na po lahat yung bulaklak.
Ang bulalo?
To four hundred. two to three person na.
four hundred po. Isang ganon.
Opo.
Dalawa.
Dalawa slice na, sir.
So, ito yung bulalo, wow.
May ganun.
Napaganda.
Ah, gawa ko yung sausawan.
That's four hundred pesos.
What is this?
Good for six
Ah, kape?
Good for the health.
tayo. Good for the health.
Good for the health.
Tapos ito yung ano to?
Uh, tawilis.
Tuyo. Taw tawilis. Rare yan, rare. Rare. Endangered.
Tawilis rare.
Alar. Score. <laughs> And that's charang bulalo.
Napaka-healthy natin.
Yung sarap nito.
Bagong ahon na, no?
Ano to? Magkano serving? two fifty ang serving po nito. two fifty. two hundred.
two fifty?
Ito, free na to. Kapeng Barako. Siyempre, kilala din yan sa Tagaytay.
Oo, sir. Kaya hinahanap ka namin eh.
Dito lang yan sa Mahogany Market. Diyan.
Sarap po yan.
Ayun o. Pampaiksi ng buhay, oh.
Where are the ano?
Sige, i-video mo muna.
Yes, this is crablet.
Ate Tem, tara, benta mo yung sukal dito.
Crablet is, ano, small <laughs> crab. Parang piglet.
Kasi,
Baka akong ano.
<laughs> Tama ba? Di ba tama?
boom! Boom!
Uy, pahinga akong kalamansi, tsaka sili.
Crablet. Charang bulaklak, kawili, syempre, bulalo.
Kain na.
Masarap eh.
Kain na.
Tawilis.
Mm.
Ang bulaklak. Ang kawili ko na yan. Kawili.
Gusto ko na lang kita.
Okay. Mukbang?
Okay.
Mukbang baray? Oo, okay.
Mm.
Mm.
Kadami namang order.
This is okoy.
Hinahatulan na.
Maliliit na hipon. Tama, di ba? Sharon pa din. Si Shay.
The winner.
The winner. Update po ay ang mga itsura ko.
Oo.
Oh, sir Kote. May anti, ano ka dyan? Cetirizine. So guys, update. Yan, kain pa more. Allergy tayo ng, awan ko ano to. <laughs> Ang kakati po. Ayan. Sa hita ko din, hindi ko na mapakita yung hita ko. Ang kati. <laughs>
Ay, tara lahat ng
So, ito yung suspect ko.
Ako pa nasisi.
Talaga kami dito.
Enjoy na enjoy nga yung pagkain eh.
Ito pa si ate din. Sige pa.
Tutukan mo mamaya na ng aircon.
Pero masarap.
Solid ano?
Yan, wala ka.
Sa likod, pinyahan. Wow. Oh. Pinyahan there. Ganda ng view.
Ha? Ilan ba?
So, dito sa baba, tindahan ng mga iba't ibang klaseng dried fish.
Ay, ano nga yung maliliit? Dulong? Dulong? Dulong.
Ayan.
Ay, dulong.
Ito yung ano, kawilis na maliban.
Guys.
Ito yung dry, ano, dry, paano na tawag doon?
Bisugo, kawilis, pusit.
Dry to
Ah, ibig sabihin ay deep fry dapat.
Ano yun? Espada?
Hmm, espada.
Ano, espada nga. Ay, mga... Dami asang haba din.
Kung gusto mo prepare plastic na ito sa daan lang.